Alin kaya ang babanggain kung sakaling mawalan ito ng preno? Sa kaliwa ay buntis na babae at sa kanan ay isang pusa. Mabibigla ka sa ginawa nito. Sa ngayon ay isang pindot mo na lamang sa iyong cellphone ay darating na ang tinatawag na fully autonomous na sasakyan. At sa bilis na 25 kilometro bawat oras ay wala itong reklamo na ihahatid ka nito sa iyong pupuntahan. Habang nasa biyahe ay pwede kang matulog o kaya naman ay mag-cellphone, manood at i-share ang ating mga video ay wala kang magiging problema. Kung sakali naman na habang nasa biyahe ay biglang tinawag ka ng kalikasan o kaya naman ay mayroon kang gustong bilhin, ay pwede mo itong paghintayin. Ang tanong ay, paano nga ba nagagawa ng sasakyan na ito ang ganitong mga bagay? Sa Amerika, taon-taon ay tinatayang mahigit 200 ang namamatay dahil lamang sa simpleng pagpaparking ng sasakyan. Bukod pa diyan yung mga aksidente na dahil lamang sa simpleng, katangaan. Ang ganyang mga bagay ay imposibleng magawa ng isang fully autonomous na sasakyan. Ito ay tinatawag na 360 LiDAR. Sa pamamagitan nito ay nagagawa ng sasakyan na basahin ang mga traffic lights and symbol sa layong kalahating kilometro. Walang sino mang tao ang may ganyang kakayanan. Ang mga sensor na nasa paligid ay naglalabas ng mga invisible na liwanag at sa pamamagitan nito ay nagagawa nitong kuwentahin ang distansya ng mga bagay na nasa kanyang paligid. At ang higit na nakakamangha dito ay nagagawa nitong hulaan kung saang direksyon ang maaaring puntahan ng ibang sasakyan. Pagmasdan ang kalapating ito na biglang dumaan sa harapan, ang sasakyan ay sandaling tumigil bago nagpatuloy. Nakakatuwang isipin na pinahalagahan ng sasakyan na ito ang buhay ng maliit na ibon. Samantalang may mga tao na sinasadyang sagasaan ang maliliit na hayop.
Ang sasakyan na ito ay binubuo ng 29 na kamera, kaya ganun na lamang kabilis ang kanyang reaksyon. Kung iisipin, mas magaling na di hamak ang sasakyan na ito kaysa sa atin. Bakit nga ba hanggang sa ngayon ay hindi pa rin lubusang matanggap ang ganitong mga sasakyan? Ayon sa pag-aaral sa bansang China, ay nakakaapekto sa sensor ng sasakyan ang ulan at iba pang sama ng panahon. May mga pagkakataon na pumapalya ang kamera at mga sensor nito na nagiging sanhi ng biglaang paghinto sa gitna ng kalsada. Sa katunayan ay sinubukan itong pamiliin kung alin ang babanggain kung sakaling mawalan ito ng preno. Sa kaliwa ay buntis na babae, sa kanan naman ay isang pusa. Mabibigla ka sa ginawa nito. Binangga nito ang babae. Marahil ay naisip niya na siyam ang buhay ng pusa. Inuulit ko, sa China ginawa ang sasakyan na yan. Kaya wala kang dapat asahan. Sorry, walang personalan. Ito ang Waymo na ginawa ng Google. Ang ganitong modelo ay higit na mas maraming karanasan sa kalsada kaysa sino mang tao. Mahigit sa 32 milyong kilometro ang nagawa na nitong takbuhin. Kailangan mong mabuhay ng 1,000 taon upang makapaglakbay ka ng ganito kahaba. Kung may daraang bombero o ambulansya, ay magalang itong tatabi at hihinto. Masdan ang kariton na ito. Ang Waymo ay kaagad na huminto. Ang tanong ay, kaya na ba ng Waymo na talunin ang mga tao? Sino kaya ang mas magaling? Alam nyo ba na simula nung pumasok ang taong 2000 hanggang sa ngayon ay umabot na sa 60 milyon katao ang namamatay sa kalsada. 95% sa mga aksidente ay dahil sa kapabayaan ng mga nagmamaneho. Ilan dito ay paggamit ng cellphone habang nagmamaneho at marami pang iba na naging sanhi ng malagim na disgrasya. Ang ganitong mga pagkakamali ay hinding-hindi magagawa ng isang fully autonomous na sasakyan. Gayunman ay hindi pa rin matanggap sa ngayon ang ganitong mga sasakyan dahil sa kabiguan ng Waymo na sagutin ang ilang mga katanungan. Katulad na lamang sa tanong na kung sino ba ang pipiliin na sagasaan nito sa mga alanganing sitwasyon. Sa kaliwa ay ang motorista na walang helmet at sa kanan naman ay motorista na nakahelmet. Sino ang dapat iligtas ng Waymo? Palagay ko ay hindi mo rin alam ang sagot sa tanong na ito.
Maaaring wala pang ganito ka-high-tech na sasakyan sa inyong lugar sa ngayon dahil sa mga kadahilanang hindi maiiwasan. Gayunman, tiyak na darating ang araw na sila ay makikita mo na sa iyong harapan. Pagdating ng araw na yon, handa ka na ba na sumakay sa isang sasakyan na walang nagmamaneho? Magagawa mo kayang pasakayin dito ang iyong mga anak? Handa ka na ba na ipagkatiwala sa iba ang bagay na pinakamahalaga sa iyo? Hanggang dito na lang muna at huwag kalilimutan na i-like at i-share ang ating video.